Ayan, magandang buhay mga kabebe. May program sina ate sa school. Tingin ka nga ate. Uy. <laughs> Kengkoy din eh. Dito kami sa parang park nito, no? Tapat ng simbahan. Dito din yung, dito yung last ano nila din, no? Nung sumayaw sila. Cheer dance. Pero ngayon sa school. Pero brown out, kaya ngayon pa lang na ano, na-adjust yung time. Hmm? Owan! Where are you, Owan? Where are you, Owan? <laughs> Uy, ay, share ka ni ate. Saan nakuha niya?
Ew.
Ha?
Apa ito? Ubong na to. Apa yung to?
Laway mo yan? Ayoko, may laway. Huwag mo share si ate.
Ayaw ko maglaway.
Baka magal walang sakit si ate.
Baka mahawa mo ko.
Ano to?
Rockstone.
May pasalubong si ate sa'yo, no?
Mm-mm. Oh, Dad, share tayo candy.
Opo. Pinag-take out ka din ni ate ng food.
Oh!
Huwag na ate.
Abim. Hindi? Ano ba to?
Hmm?
Abim! Sobrang asim nga. Nasa dila pa lang ang asim na agad.
Ano yan? Tingnan mo nga.
<laughs> Arte na ate.
Mm, sour candy.
So, can.
Sour head. Ah, maasim talaga yan.
Sabi,
Kainin mo nga, Dodo. Si Dodo.
Tingnan mo. Si Dodo.
Ate, ka, ay, Dodo. Uy, wala pa man.
natry mo, Mama.
Hmm, sarap.
Uy! Asim ko na. Mamaya, bibigyan kita.
Sing nga tayo.
Mamaya.
Rowan, gusto mo mag-S M?
Hmm.
Sama ka? O, sing ka munang bahay kubo.
Bahay. Ay. Bahay kubo.
Bo.
Kahit munti ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at mani
Munti. Nam. A.
<laughs>
eman at talong, along,
Ah! Sigarilyas.
and, and manok.
Hmm?
Ngadok.
Sigarilyas.
Ay, kinamatawa. Gusto mo na tuloy ko.
Ay, nako. Nasaan si Papa?
Nandun. Nandun.
Nandun!
Ganda ni ate, oh. Bagay yung green sa kanya.
Nandun! City. Ano doon? Ano gusto mo?
Hubarin mo na yan, Chi, mainit. Nakahubad na pala.
Ito, gusto mo to?
<laughs> Yung siya sa likod.
Mm. Maasim to. Mm, hindi ko. Hindi lang ito.
Ayan, nasa Guagua po kami ngayon.
Ang rep, masanting
Ay! Nahulog ang limang piso, sayang. Sasaglit lang po kasi may
Ayan yung luwaya pala.
namatay po na kamag-anak. Pero, ayan, si Mama Beth, bibili daw muna siyang rose. Ano yun, bamboo?
Bamboo. Bakit yung pakita?
Pero ako, bibili akong paso. Ayan, nakabili na ako ng pot para maayos ko na yung aking mga halaman. Ang ganda nito, oh. Oh, ito rin. Cute, no? May plate kaya to? Tuwang-tuwa siya. Makikita niya daw si... Ha? Langgam? Langgam lang. Makikita niya daw po si Kuya Bray.
Tita, may tata!
<laughs> Excited ka? Na-miss mo si Kuya Bray?
Mm.
Hmm?
Mm.
Opo. Tingin ka na nga daw dito. Magaling ka na? Smile ka nga. Tawag mo, Kuya Bray.
Bye!
Ay, Tito Billy. Ta- Tito Billy. Ayun, dun bahay niya dito. Tawag mo, Tito Billy. Tito Billy, kamo.
Tita Billy!
Ay, ang ingay ni ate. Uy, nakabalik na po. Di ako nakapag-vlog pala dun sa Guagua. Yun na si Dayne, oh. Good morning. Tulog ulit. Ang cute, cute. <laughs> Tawa ni Rowan. Tapos ayan, nagluto kasi ako ng waffle. Pero may gagawin pa kasi ako. Mag, baka mag-ihaw ako ng baboy. Kaya yan na lang nagawa ko. May pandesal din kasi, marami pa pong pandesal. Kaya ilalabas ko na lang to for the boys. Di naman, konti lang naman sila. Wala kasi si Rizal tsaka si Kuya Jun ngayon. Tapos pwede nilang i-mix. Ayan. Chocolate, tsaka peanut butter. Lalagyan nila ng tawag, saging, masarap. Meron sila dun eh.
Good morning po ulit, kabebe. <laughs> Gising na yung baby ko na yan. Nagpunta sa C R si mama. Iniwan ko lang yung bata. Nagsasalita mag-isa. Siguro maingay. Nagising si kuya. Oh, si kuya, umiyak. Narinig ko, Mama, Mama. Tignan niyo. <laughs> Huwag mo yung mouth ni Nene. Nagising lang na wala ako dun sa katabi niya. Umiyak na. Sabi ko po sa inyo, paano siya ngayon eh. Pa-baby. No, pa-baby si kuya. Ah, parang ngayon lang nasundan. Ay! <laughs> Magaling na si Neo, konti lang. Konti na lang, nanay. Hmm? Hmm? Sige. Sige, Nay. Sabunutan mo, Nay. Kurutin mo. Ay, ang kamay ni Nay na yan. Automatic yan. Tingnan niyo na. Oh, kung nga. Pag sa balat, kurot. Pag sa buhok, sa bunot. Anay. Hmm. Tapos, nangangagat na yan. Ang tigas ng gamas. Hmm. Mahilig mangagat. Ah, sinong mahilig mangagat? Ah, ah. Ay, saan ka pupunta? Diyan muna. Ay, narinig ko si Papa. Abot kita kay Papa na. Ay, kamay, oink. <laughs> Kailangan laging na ano yung kuko niya. Kasi mahilig mangalmot. Wait lang na, Rowan. Dito ka lang. Bigay ko lang si Neo kay Papa. Naglabasan po yung mga ulang. Mukhang nangihina. Konti na lang po kasi tubig.
Hindi naman. Hindi na. Tapi palbugin pa si White ang metong.
Ay, umalis. Ba't nakahiga? Parang mahina.
Mag-sunbathing na siguro.
Na, ma, na ano ba to? Kukunin ko?
Nangipit na.
Nangiipit? You know, dun sa loob ng box na yan, meron din.
Papalit na kong palot kinangigil dito sa takapaketo. Asa ta sumangit kanyang ka rin, dakala naman kanyang ka rin, kinggilid.
Hey. Abo nay. Ano, nanggigigil ka? Na, bakit gigil na gigil ka?
Nagaluklok kay si Puno. Galuklok, galuklok kay si Puno. Oh, kukurot ka na naman yan, kurot na naman yan.
Kurot mo lalo, kurot! Kurot! Ah.
Hmm?
Uh.
Hmm?
<laughs> Kilay mo. May ngisi-ngisi ka pa. Ba, kala kong kumuha lang ng tsinelas si Dodo.
Ano yan?
Oo.
Mag nagsasabit lahat ng gusto niya dyan.
Okay.
Yan o, yung
Enjoy ka muna dyan na.
ko.
Ha?
Hindi lang.
Ano yung laman?
Hindi.
Hmm? O, tara na. Hmm?
Hmm.
Ah.
Hawakin ko to.
Ay, opo. O, tara na. Mamaya mo na tignan. Sama-sama pa eh. Hawakan mo itong isa, mahuhulog. May hawak kasi. Yung candy ni Ate Queen. Kay Ate Queen to, no? Hawakan mo to. Oh. Ay. Ay. Ay.
Pati Papa.
Kalapati ni Papa. Hmm.
Dati Papang
Hmm.
doon.
Oo nga.
Cloud.
Nasa clouds. <laughs>
May doon dating Papa.
Fly. Oo nga, no. Tara na. Happy ka? Pasalubong po ng ate niya. Kasi si Chichi, meron po silang party sa Kumon. Ta-
Sa McDo.
<laughs> Tapos, dinrap po namin siya doon.
Tapos nahihiya. Tapos yung nag...
Kasama namin si Rowan. Anong ginawa niyo doon sa, ano, McDo? Ha?
Di ako nag... Ano? Di lang ako. Nag, nakaupo lang ako. Tapos nagtikanap lang ako.
Nag-take a nap ka? Naglalaro sila? Nag-take a nap ka? Ba't hindi ka nag-ano, nakipag-play?
Mm, hindi loud na.
Si? Ah, picture ko nga kayo ni Dodo. Bihira ako makapag-picture nyo. Ah. Sige. Post ka ate. Hawa hawakan mo si Dodo. Nagpipicture ako.
Doon dan! Oh.
Oh, undin. Ah, dinarangan mo si ate.
Hindi.
Ate, balik ka doon ate. Nauna pa pala sa amin si Pretty.
Dodo!
<laughs> Tuwang-tuwa sila pag nag-e-echo yung voice nila.
Dodo!
Pero ako nabibingi. <laughs> Tama na, sasagot si Undin.
Undin.
Chiwakan mo nga itong ano kay Ate Queen. Ay, kay Queen.
Undin!
Yan, yan, yan.
Mm.
Tara.
Mm. Mm.
Mm.
Tara.
It lang namang
<laughs>
Hawak mo to, wag mo.
Naglechonero po ngayon si Kuya Jun tsaka si Rizal.
Later na lang siya.
Tapos mag-aabot lang ako dun ng sahod po nila. Pero yung tips na bigay na daw po ni ka-farmer sa kanila pag dun na inaabot. Pero pag sa, sa amin, pagkasabay sa payment, ayun, di iniipon na din muna. Depende. <laughs> Iniipon tapos dun maghahati-hati.
Una na ako na.
Pag Sunday nun, dun po binibigay sa kanila. Ay, nako! <laughs> Chi! Ba't hindi ka? Alika! Nawiwiwi daw. Di. Alika dito! Malaki ng problema mo.
Hindi.
<laughs> Balik ka na dun kay ate. Sige na. <laughs> Nandun ata kasi si Queen. Ano, Fritz?
Aaway sige.
<laughs> Nag-aaway daw sila. Ay, nako. Nandito pa si na Puroy. Kasi yung pinaka-late po naming lechon ngayon, six P M. Di pa rin pala ako nakakabili ng ano, yung may kulang pa ako dito eh. Yung namatay. Ayun o. Nasaan na yung kasama ko? Baka na kay papa niya. Hinabol ng manok. Tignan niyo yung manok ni Dodo. Da, yung dalawa, isang pink, isang green. Ay, nagkasalisi kami. Naririnig ko sila dito. Kasalisi na naman kami. <laughs>
Buto mama. Pasok din ako.
Nadapa. May mga sugat sa kamay at paa. Kasama sa pagtanda, no, Chi? Puro gasgas na nga po siya eh. Di bale, sign po yan na <laughs> masaya, masaya siya.
Dada! Sa loob.
Masaya yung childhood. Huy, bata!
Bata!
<laughs>
Bata!
Ay, ay. <laughs> Ay! Mahulog, Queen! Oh, ang galing ni Queen ah. Sanay na sanay din sa ano.
Ay!
<laughs> Diyan ka na tumira. Ado. Alo, alo.
Taas!
Ang taas. Alo, hindi niya abot.
Jump ka na yan.
Hmm? Jump daw. Hindi niya kaya. Akin na, akin na.
Jump.
Ganyan talaga. Mapde.
Uy!
Gasgas lang naman.
Mm, pati.
Ang ganda pala ng ano dito.
Pati.
Music.
Ay.
<laughs> Ate, tingnan yung sugat.
Sukat.
Sugat na. Ika din eh. Ah. Nanalakwang ko, iwanan ko na si Rowan na. Oh, gusto niya. Pinapaampun ko kung si Neo sa kanila. Sabi niya, ayoko kay Neo. Umiiyak pa sa gabi. <laughs> Nasabi ko si Rowan. Gusto niyang paiwan si Rowan. Oh, lalabas kalapati ni Tito Rambo. Lika, tara.
Ha? Ay!
Si Pretty. Gusto mo si Pretty? Ha?
Ali!
Bakit?
Ayaw!
Bakit? Ang ga- ang ganda niya eh.
Ayaw ka! Ayaw!